Magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. Tayo po ay may gagawin. Ang issue po nito ay cranking lang mga kayos at ayaw po umandar. Ang makina po ay 4HL1. Pero bago yun mga kayos, gusto ko magpasalamat. I-shoutout si Acoron TV. Shoutout po, maraming maraming salamat. Ganon din po sa shoutout sa kaya Henry Martinez at saka sa lahat-lahat po ng nagsusuporta at nagtitiwala sa ating YouTube channel. So tara mga kayos, samahan niyo po ako at atin pong titingnan kung bakit po ayaw umandar at puro na lang po redondo. 4HL1 po ito mga kayos. Siya mga kayos, subukan natin siya i-start. Ayan, wala po yung sign niya dyan na check engine. So start po natin siya. Ayaw. Ayaw. Ayan. So tuwad mo ulo to. Ayan. Kakatihan po natin muna siya mga kayos. Ayan, ito meron po tayong ayan, contact cleaner. Ayan. Okay, tuwad mo ulo. Ayan. Tuwad mo. Ayan. Sige. Ayun. Okay na yan. Sorry, doon mo doon. Sige. Okay. Sige. Off mo muna susi. Sige, on mo. Ay, gumagana mga kayos yung ating throttle. So, ibig sabihin, gumagana yung ating computer box. So, sige nga, start mo nga to. Off. Sabay natin baba. Sige. Sige. Ayaw, off. Subukan natin siya lagyan ng ano dito, may butas eh. Ito. Ayan, kakatihan natin sa mga kayos. Sige. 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 Oh, yun. Ayan mga kayos. Nanginginig yung under niya. Ayan. Ayan po, oh. Ayan. Ayan, ganyan po mga kayos yung kanyang andar. Palyado po siya. Ayan. Ayan, oh. Kumikibo, kumikibo, kibo, oh. Ayan, oh. Patay. Start ulit.
Up. Lagyan natin ulit. Okay. So, pag kinakatihan siya mga kayos, to umaandar po siya. Ayan. Ayan, katihan. Sige, start mo ulit. Okay. Ayan. Nanginginig siya mga kayos. Ayan. Ayan, no? Nangangatal. So, gagawin natin muna mga kayos. I-check po natin yung kanyang injector po, no? Ayan, kasi namamalya po siya eh. Tsaka hard starting po siya, ayaw niya umandar, no? Crank lang ng crank, ayaw umandar. Sige to, patayin mo muna to. Tanggalin natin yung injector. Ayan. So yun mga kayos, atin po muna to siyang tatanggalan ng injector at ipapakalibrate natin yung injector kasi wala naman po siyang problema sa electrical, sa mga linya niya. Kasi okay naman po mga kayos, gumagana naman po yung computer box. Ang problema lang po, hirap siya paandarin. Kailangan pa natin siyang pasalubungan ng contact cleaner bago po siya umandar. So yun po muna tayo mga kayos, doon po muna tayo sa injector. After natin mapalinis yung injector, malinisan yung injector, i-update ko po kayo kung ano pong ating susunod na gagawin pagkatapos dito. At papalinis muna natin. So stay tuned lang mga kayos. At atin ko update ko po kayo kapag naikabit na po natin. Stay tuned lang mga kayos. Ayan. So yan na mga kayos, yung ating injector. Atin na po siyang nahugot. Ayan. So stay tuned lang mga kayos at dadalhin po muna natin to sa calibration. Ayan na po yung ating mga injector, apat na piraso. Ayan. So ito na yung ating mga injector mga kayos. Bagong calibrate na po ito. Ayan po. So ikakabit na po natin siya dyan ngayon. Ayan ito. Sa pakiabot mo dito to. Ayan. So naulan dito ngayon mga kayos, oh. Basa yung ating lagay lang tayo ng tabon sa itaas. Hindi naman malakas ang ulan. And so kakabit na natin siya ngayon mga kayos para magkaalaman na po. Ito. O-ring. Ayan. Ayan na to yung injector to. Ayan. Lagay natin siya dito. Lagay natin mga o-ring. Ayan, ito na yun siya. Ayan.
So ikakabit ko lang mga kayos, tapos stay tuned lang at para pag natapos natin kabit, tetesting na po natin siya mga kayos. Ayan. Ito mga kayos, atin na pong naikabit yung ating mga injector at saka yung kanyang wire, yung return. So tetesting natin siya. Bago natin paandarin, magbi-bleed po muna tayo dito. Sige to, pa-start mo to. To. Okay. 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 Up. Yan, kita natin mga guys, lumabas na yung diesel. Kita muna natin to. Naulan ho kasi ngayon mga kayos. Medyo basa yung ating ano nagagawaan. Kapitan muna natin to. Okay. Okay. Up. Tigas na. Eh. Sige pa. Okay. Up. Ayan, lumabas na rin siya mga kayos. Oh. Ipitan din natin yan. Dalawa pa. Okay. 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 Up. Ayan, lumabas na rin yung dalawa. Okay na yan siya. Ipitan natin ito. Isa. Okay. Okay, sige, start. Okay. Up. Okay. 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 So, ayaw po mga kaya sumandar. So, gagawin natin, sabay natin siya ng bomba dito sa pump. Tornilyo. Okay. Andar na, andar na. Tigas na. Okay. Yun. Okay na. Andar na siya mga kayos. Yan.
So kakabit na natin yung mga accessories niya muna mga kayos. So after na natin maikabit lahat ng mga accessories niya mga kayos, i-start na po natin siya. Pero kanina mga kayos, ito po ay umandar na. So final start po natin. Sige, start up. Ayan. Yeah. Yun. So okay na siya mga kayos. Umandar na. Matining na pati yung andar niya. Ayan. Maganda na po yung andar niya. Hindi na po tulad nung nakaraan na garalgal po siya at saka palyado. Ayan. Tingnan natin. Okay. Ang tining mga kayos, oh. Ayan. Ang tining ng andar niya. Ganda. Yan mga kayos yung kapatid ko. Ayun. So shout out sa kay Boss Rico Baang ng RPG Calibration. Maraming maraming salamat po. So mga kayos, kung kailangan po ninyo ng calibration, kontakin nyo lang po si Boss Rico ng RPG Calibration. Iyan po yung kanyang shop sa Santo Tomas. So mga kayos, ganun po yung ating ginawa. Diniagnose muna natin yung makina. Atin po nakita na hard starting siya, ayaw umandar. Pero kapag pinasalubungan ho natin ng contact cleaner, aandar po siya, yun nga lang palyado. So naging findings po natin ay injector, at saka yun nga, pinakalibrate natin yung injector, pinagawa natin yung injector. Bali yung tatlo na calibrate, yung isa pinarebuild po natin kasi lusot. So yun, okay na po siya. So maraming maraming salamat po, Rico Baang ng RPG Calibration. At saka sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming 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 salamat po. At saka sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka paki-press po yung notification bell na yan para maging updated po kayo mga kayo sa ating mga bagong videos na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.